Karon vice chairperson ko. Tulo ang akong nahimong prioridad. Malasakit Center, naa na tay one hundred sixty-seven ka Malasakit Center sa tibuok Pilipinas. Naa pod may Malasakit Center nganha sa S P M C. Ikaduha, Super Health Center, naay onse ka Super Health Center nga itukod sa Davao City. Ikatulo, Specialty Center, kanang Heart Center, Kidney Center, Lung Center, itukod na sa S P M C para di na mo kinahanglan mo biyahe pa sa Maynila para sa inyong pagpa-opera. Balaod na na ako ang principal sponsor anang balaura. Kung ay maron, gubot kaayo ang politika. Gubot kaayo ang Pilipinas. Mao na ganina, gisulti na ako dito sa kay Kapitan. Imbis na naanay balaod karon, kabalo ba mo kanang Ligtas Pinoy Centers Act, Mandatory Evacuation Center, balaod na. Ako ang principal author of co-sponsor nga magtukod, Kapitan, og mga evacuation center sa mga syudad o munisipyo. Balaod na na. Nganong dili man unahon sa D P W H ni mga ma-evacuation center para naay magamit ang atong mga kaigsuonan pag naay masunugan og naay mabahaan og naay malinog, di ba? Kontra gamiton sa mga flood control nga gihimong gatasan sa pipila ka mga mapagsamantala nga mga individual. Uh, gikan ko karon dito sa mga nasunugan gyud nga lugar mismo to mga balay. Akong gisuroy ganina, gitan-aw na akong sitwasyon. Mao man diay nitong lugar nga nasunog pod two years ago, katong gikan pod ko dire atong panahona, di ba? Sakit sa akong dughan ganina nay mga uh, mga fishermen nga nasunog pod ang ilahang mga bangka. Yan ako maningkamot kog tabang sa inyo sa abot sa akong makaya. Dili man namo kaya tubagon tanan, pero tinabangay lang ta. Ang akong pangutana ganina kay Kapitan, naa bay nasakitan, may nasaktan ba? Meron bang namatay? Dahil tandaan po natin, ang damit nalalabhan, ang gamit nabibili, ang pera kikitain. Subalit yung perang kikitain ay hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante po, buhay tayo, magtulungan tayo, magtinabangay ta. Karon ayaw mo kawad-an og paglaom, katong isa ka adlaw gikan ko sa Cebu sa mga earthquake victims. Mao po na ako ginasulti, naa may Ginoo, naa man si Allah. Hindi tayo pababayaan ni Allah. Importante buhay tayo. At kilala po ang Pilipino sa pagtutulungan. Kaya po ako narito para tumulong po sa inyo sa abot ng aking makakaya. Kanina may mga pasyente, kanina may lumapit, may sakit, may butas daw sa puso yung bata.
Tutulong po ako sa abot ng aking makakaya. Importante sa akin ang buhay at kalusugan ng bawat Pilipino. Tinabangay lang ta. Ayaw lang mo kawadan og paglaom. Tinabangay lang ta na may matinabangon sa local government na si Mayor Baste Duterte, si Mayor Rody Duterte, palakpakan po nato, palihog. Si Acting Vice Mayor Rico Duterte, Congressman Pulong Duterte, Vice President Sara Duterte. Tinabangay lang ta. Mga kaigsuonan, ako, tinuod lang, wala ko dire kung dili tungod kay Tatay Digong sa Duterte. Dako kaayo ang akong utang kabubuton kay Tatay Digong. Mao na akong ipadayon ang serbisyo nga gisugdan ni Tatay Digong sa una kanang tabang gyud sa mga katawhan. Mangutana sila sa ako. Ngano mo adto mga sa nasunugan, senador man ka? Di ko kaagwanta maglingkod sa opisina samtang ang akong mga kaigsuonan nanginahanglan og tabang. Mao gyud ang ako natun-an kay Tatay Digong sa una pa man, dugay na. Naog sa ubos para makita nimo unsay problema. Mga kaigsuonan, gusto po na akong pasalamatan uh, niya po dire si uh, Janelle uh, Audrey Lam, Office of the Vice President. Palakpakan po nato. Tabang ko ng O V P gyud. Niya po dire si Councilor uh, Rodney Nino Ibuyan. Pakpakan nato, palihog lang. Niya ganina si Councilor Bons Militar o si Councilor Tek Ocampo, ato pong pakpakan. Kani si Councilor Rodney Ibuyan, kaila ko sa iyang amahan. Gikan pa sa amahan sa una, hantod sa anak nga si Kapitan Junior, ug karon classmate ni sa akong anak, bright kayo ni. Katong anak nako mao tong uh, valedictorian sa klase, kani siya ang first honorable mention sa ilahang klase. Ug uh, magna cum laude no sa accountancy. Ang akong anak summa cum laude sa accountancy ug uh, class valedictorian sa School of Law sa Ateneo sa Manila. Si P lawyer na tong anak nako, classmate sila, parehong bright. Sa una, ilang ilahang bisyo mag eskwela, karon bisyo nila magserbisyo na sa katawhan. Pakpakan nato si Councilor Rodney Nino Ibuyan. Ug ang atong pinalanggang barangay captain, suki na nako ni sila sa una pa man, Barangay Captain Jonard Gabrilio, pakpakan nato. Kagawad Lucilo Kaagag, Kaagay, Kagawad uh, Harish Ratag, Kagawad uh, Herbacio Pulinio, Kagawad uh, Angel Grace Dayola, pakpakan po nato. Uh, Barangay Kagawad uh, Ainin, Kagawad Aligada, Kagawad Ambray, ug si S K Chairperson Cabreros. Ug napoy nasunugan nga kagawad ganina. Niya dire no, tinabangay lang ta. Ug ang N H A musuroy po dire para sa ilang validation para sa programang E H A P kung kinsa to mag-qualify. Palakpakan nato Mister Ben Apatan, ang atong dole Mister Mark Hill Moay, ug si Miss Gina Molon atong C S W D O District Head atong pakpakan.
Mga kaigsuonan, naa lang ko'y gamay nga hinabang sa inyo, naa lang ko'y dalang pangpalit lang og sudan unya. Naa pod ko'y pal- dalang nga grocery sa inyong tanan, naa ko'y dalang uh, balde. Magamit ninyo ning balde unya og pagkaon, pwede po ninyo pag-igib og tubig. Naa pod ko'y dalang mga water container, magamit ninyo pang-igib og tubig, panghakot og tubig. Naa pod ko'y dalang mga t-shirt ug mga bola para sa inyo. Para di na mo mag-ilog, ha? Ayaw mo pag-ilog og bola. Kay naa ko'y dalang bola para sa inyo. Og naay financial assistance, gamay ra ni pampalit og pagkaon og baon sa inyong mga anak. So, tinabangay lang ta, naa pod ko iparapol sa inyo. Gusto niyo magparapol ko? O sige, para malingaw mo, naa ko iparapol nga usa ka bisikleta para sa inyo. Katong bike, pwede niyo gamiton paingon sa Tagum, pero ayaw mo pagpatunga, kay delikado sa highway. Pero ayaw ninyo kalimti, pagpalit og pampalit og ligid. Pag abot ang nagtagom, hilis ng ligid. Tara, oh. Tara bike, tara bike. Tara bike. Tara. Naa pod ko iparapol nga cellphone para sa inyo. Eh, cellphone, parapol na ko. Naa pod ko iparapol nga sapatos nga pang lalaki o sapatos nga pang babae. Ug ako po iparapol ang akong relo kay naa poy nasunugan og relo ganina. Katong birthday karong adlaw, happy birthday sa inyong tanan. Ganina nanghatag ko pangpalit og cake sa inyo. Mga kaigsuonan, ako ang Vice Chairperson sa Committee on Health sa Senado, chairperson ko sa sports ug sa youth sa mga kabatanunan. Sa chairperson ko sa youth ug sa sports, di na ako gusto masayang ang gisugdan ni former President Duterte na labanan ang kriminalidad o ang illegal na droga, di ba? Pag mubalik ang illegal na droga, mubalik na pod ang kriminalidad, mubalik na pod ang korupsyon sa gobyerno. Hangyo lang ko magtinabangay ta. Mao na, sports ning ako, manghatag kog bola. Kung na, kapitan, kung naa mo'y mga paliga dire, konsehal, magpa-basketball ta dire, mutabang ko sa inyo para ilayo nato mga kabatanunan sa illegal na droga. Sa una, sa una, kulelat ta. Wala tayong medalya, wala tayong gold medal sa Olympics. Karon naa na tay isa ka gold sa Tokyo Olympics, naa na tay duha ka gold sa Paris Olympics. Magtinabangay ta. Ug naa na biya tay eskwelahan sa New Clark City, National Academy of Sports sa New Clark City. Pwede na mag-eskwela at the same time mag-training ang student athlete. Mga kaigsuonan, chairman po ko sa Committee on Youth sa mga kabatanunan, kamoy kinaugmaon aning atong nasod. Kayo po ang kinabukasan ng ating bayan. Eskwela mo'g tarong at patuloy ko pong susuportahan yung mga batas na makakatulong sa edukasyon. Halimbawa, yung free tertiary education, panahon ni former President Duterte, pinaglaban po natin. Nag-file po ako ngayon ng expanded free tertiary education. Ikatulo, unom katuig ko chairman sa health, karon vice chairperson ko. Tulo ang akong nahimong prioridad. Malasakit Center, naa na tay one hundred sixty-seven ka Malasakit Center sa tibuok Pilipinas.
Naa pod mo'y Malasakit Center nganha sa S P M C. Ikaduha, Super Health Center, naay onse ka Super Health Center nga itukod sa Davao City. Ikatulo, Specialty Center, kanang Heart Center, Kidney Center, Lung Center, itukod na sa S P M C para di na mo kinahanglan mo biyahe pa sa Maynila para sa inyong pagpa-opera. Balaod na na ako ang principal sponsor anang balaura. Kung naay mga pasyente kinahanglan tabang, maningkamot gyud kog tabang sa inyo. Abre ang akong opisina para sa inyo. Kaila man mo sa ako, naa diri si Missus Asi, pamilya ni George Asi sa una, kaila na sila. Suki ko dire. twenty-five years ago, pirmi na ko dire kami ni Tatay Digong dire sa inyong barangay sa una pa. Nalipay ko makabalik dire. Silingan lang man ta, taga Davao ko, Batanggenyo, Bisaya ni, Dabawenyo pod, ug taga Davao Oriental pod ang akong mga lo-, akong lolo. Dili ko lahi sa inyo, silingan lang ko ninyo. Abre ang akong opisina kanunay sa inyong tanan. Ayaw mo pagduha-duha og duol sa ako. O pinalangga mo nako nganhi sa Davao. Tinabangay lang ta. Dalang ko'y gusto i-share sa inyo. Karon, gubot kaayo ang politika. Gubot kaayo ang Pilipinas. Mao na ganina, gisulti na ako dito sa kay Kapitan. Imbis na naanay balaod karon, kabalo ba mo kanang Ligtas Pinoy Centers Act, Mandatory Evacuation Center, balaod na. Ako ang principal author of co-sponsor nga magtukod, Kapitan, og mga evacuation center sa mga syudad o munisipyo. Balaod na na. Nganong dili man unahon sa D P W H ni mga evacuation center para naay magamit ang atong mga kaigsuonan pag naay masunugan og naay mabahaan og naay malinog, di ba? Kontra gamiton sa mga flood control nga gihimong gatasan sa pipila ka mga mapagsamantala nga mga individual. Dapat gamiton na lang sa mga evacuation center, sa mga eskwelahan, classroom, sa mga evacuation center, sa mga health center, sa mga hospital, makatabang pa sa mga pobre, di ba? Mao na hangyo ko sa national government, tagaan ninyo prioridad ang balaod. Ligtas Pinoy Centers Act or Evacuation Center magtukod. Hangyo lang gyud ko sa inyo og ako bilang inyong senador, nialang ko dire nga makipaglaban para sa Pilipino. Daghang salamat kaayo, timan-i ninyo pinalangga mo nako nganhi sa Davao City. Salamat kaayo.